Bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Every Friday, uh, ganito yung uh, ginagawa ko, gumigising ng umaga para pumunta sa bilihan ng mga gulay at uh, tayo ay meron ditong uh, nagtitinda tayo minsan ng gulay at uh, ito yung uh, daan papunta sa bilihan ng mga produkto natin at uh, pagkatapos at kung maaga pang natatapos ang uh, pamimili natin ay uh, sumasali tayo sa liga at uh, kasali ang uh, kwento ng Balik Islam sa liga dito sa Sinaya. Mashallah, ang ganda ng uh, daan dito sa Saudi Arabia. Ayan, medyo may mga puno sa gilid. Ayan, ayan tayo, driver tayo. <laughs> Drive, drive tayo. Kasi malamig din minsan ng ano, eh, kaya nagguantes tayo. Taglamig na kasi dito, winter na. At ito yung uh, daan. Napakaganda dito, akala ng iba kapag sinabing Saudi Arabia, disyerto. Ayan, no, yung katotohanan na maraming din ng tubig dito. At meron ding ilog. At meron din yung mga puting ibon doon sa dulo doon, yung sa dulo na yun, no. Yan yung mga puting ibon na pang-probinsya. O doon nandito kami sa Salbok at uh, probinsya ay may sasakyan sa uli. <laughs> Busina na. Ito yung mga binili kong mga gulay para i-retail or uh, repack. Then uh, binabagsak natin to sa mga trabaho natin at dito sa trabaho ng asawa ko. Ayan ang mga tinda ko, mga talong, uh, kalabasa, ampalaya, mga sibuyas, at nakabili pa tayo ng pakwan ng dalawa, five uh, lang yan. Ayan ang mga binta ko dito sa Saudi. Uh, pinakang sideline ko dito. Nagbinta ng gulay. Eto, kakalabas na tayo sa ano. Kakaut ko lang dito sa sala ng uh, Salatul uh, Juma'ah, uh, Friday. Ito yung uh, New Muslim Care Association dito sa may uh, Sinaya para sa mga mga Muslim, na samahan ng mga Muslim at para sa mga nagbalik Islam. Ito yung uh, samahan dito. Ito, uh, ano, alam mo bang napakarami mga mumurahing tinitinda dito? Pero mga ibang lahi yan, no?
Bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah. Ayan mga klase. Ustad, assalamualaikum. Ustad namin si guro namin.
Assalamualaikum. Namin.
Ayan. Tapos na yung klase namin. Every, every end of the class, merong uh, pakain sa baba. Then, simula-simula nung uh, nag-aral ako, libre yung pagkain dito. Tapos yung pamasahe kapag pupunta ka, ibabalik din nila sa'yo. Libre. At para sa mga balik Islam, hindi pinipirahan ng mga balik Islam dito, bagkus tinutulungan pa sila para matumaas ang kanilang kaalaman sa At pagkatapos ng mahabang uh, talakayan, mga araw at mga pag-aaral na lumipas, at nandito ang mga ustad, sila Ustad uh, Saddam, ang pinakang uh, guro namin na nagtuturo sa amin. Iisa-isahin kayo para umiksam. Ano na nga ba natutunan mo sa Islam? Ano na nga ba yung mga ayat sa Quran na kaya mong bigkasin? At ano na nga ba yung kaya mong ipresenta kapag uh, nagtanong sila, ano ang Islam? Sino ang Muslim? Ano ang Quran? Ano ang mga sura nakalagay dito? At ano, paano banggitin ito? Ayan, ganyan ang uh, exam namin na iniisa-isa kami. Ang tamang pagbigkas ng uh, Quran, tinuturuan kami isa-isa dyan. At yan ang pinakang exam namin dito sa Rauda Islamic Center. Masya Allah, dahil isa ito sa nakakapagpataas ng iman o pananampalataya ng isang tao na kapag ikaw ay dumadalo, dumadalo sa ganitong pag-aaral. Every Friday, alhamdulillah, kasi nandito tayo para mag-aral sa ating relihiyon. Thank you for watching. Please like, share, and comment for the Kwento ng Balik Islam YouTube channel and follow for more videos for F B page Kwento ng Balik Islam.